Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa umagang ito ay maibibigay po ko sa inyo magandang mensahe mula po sa salita ng Diyos. At ibibigay ko po sa inyo ang kabanata at saka talata. At ito ang kaganapan sa panahon ngayon dahil ang mga tao ngayon ay sadyang mahilig na talaga sa mga bagay-bagay. Hindi nila naisip yung mga panahon na susunod at saka yung mga anong magaganap sa kanila sa mga huling mga araw. So sinasabi po ng Biblia, dahil ito po ay hula mula po sa salita ng Diyos at nagaganap na po sa panahon na ito hanggang sa katapusan ng sistema ito. So babasahin po natin ang kabanata at saka talata. So sinasabi dito sa 2 Timoteo 3:1-5. Ito po ang ating pong Biblia. Kabanata 3, talata 1-5. Pero sinasabi ko sa iyo, pa sa mga huling araw, magiging mapanganib at mahirap ang kalagayan, dahil ang mga tao ay magiging makasarili, maibigin sa pera, mayabang, mapagmataas, mamumusong, masuwayin sa magulang, walang utang na loob, di tapat, walang likas na pagmamahal, ayaw makipagkasundo, manirang puri, walang pagpigil sa sarili, mabangis, napupuot sa kabutihan, taksil, matigas ang ulo, mapagmalaki, maibigin sa kaluguran sa halip na maibigin sa Diyos, at mukhang makadiyos pero iba naman ang paraan ng pamumuhay. Layuan mo sila. Ito po ang sinasabi po ng banal na kasulatan, na ang mga tao talaga ay sa panahon ngayon ay naiiba na. At siya nga pala, ito po ang ating nabasa po sa banal na kasulatan po ng Biblia. Ito po yung salita po ng Diyos, si Jehovah, at isinulat po ni Pablo sa Roma noong C65.
na taong iyon. So hindi na po tayo magtaka ngayon sa panahon ngayon dahil lahat po naman ng mga tao sa mundong ito ay walang perpekto. Lahat po nagkakasala. Pero alam po natin yung mabuti at masama. Kahit ako nagkakaroon ng masamang pag-iisip, ugali, so maaari po natin itong iwaksi. Wala pong taong perpekto. Kasi lahat po tayo ay may likas na kasalanan. Kahit isinilang pa natin sa mundo, o kasimula pa lang pagsilang, ay meron na tayong sariling kasalanan. So, huwag na po kayong magtaka, aking mga magulang, kaibigan, kapatid, na ang mga tao sa ngayon ay iba na ang ugali. Tandaan po natin na nakasulat po yan sa banal na kasulatan na ang mga tao sa darating na panahon ay ito na po ang mangyayari. So ito na po yun ang mga tao. Mag-ingat po tayo sa mga taong sa paligid at mag-ingat po tayo sa panahon ngayon dahil hindi na ito biro. Ito po'y kaligtasan na rin. Maniwala po kayo sa salita ng Diyos at magbasa po kayo sa banal na kasulatan. At ito hindi ko po inaari na ako'y nagmamagaling, nagmamatalino. Ito po ay biyaya ng Diyos na ibibigay ko po sa inyo ang mensahe niya sa araw-araw. Sana huwag kayong magkaroon ng pagdududa o agam-agam dahil ang Biblia ang ginagamit po natin ay isa lang. Kahit minsan po ay nagbabago po ng mga pangungusap o salita, ayun po ay mas pinadali lang po ang salita at mas ginawang malinaw na maintindihan. Kasi may mga salita po na medyo hindi maintindihan, malalalim. May mga salita po na minsan ay malabo. So lahat po ng salita ng Diyos ay inayos din po ng manunulat para lalong maunawaan ng bawat isa. Kaya sana po lagi po tayo magbasa ng Biblia araw at gabi at manalangin araw at gabi. So nagpapasalamat po ako sa inyo dahil kahit ako isang makasalanan na tulad nyo rin ay hindi nyo ako pinabayaan. At sana patuloy po tayo magbasa ng Biblia at patuloy po tayong maglingkod sa Diyos. Ang hiling ko lang po sa inyo ay kahit nasa bahay po tayo, manalangin po tayo, kahit saang lugar po tayo manalangin. At huwag niyo pong kakalimutan na ang salita ng Diyos ay ilagay niyo po sa puso ninyo, isentro niyo po sa puso niyo. At ang salita po ng Diyos ay isang malaking sandata po sa buhay natin. At tutulong po yan sa atin sa araw-araw at gabay. So inuulit ko po sa inyo na ito pong banal na kasulatan natin na binabasa ay totoo po ito. Nangyayari na po sa hinaharap po yung mga ugali po ng mga tao. Dahil ang tao talaga ngayon ay nagbabago na. So, kailangan mapaglabanan natin ang mga bagay na nagaganap ngayon sa paligid. Kaya maraming salamat po sa inyo. At meron po pang good vibes sa araw-araw. Kaya thank you so much.
Bye! Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa aking mga kaibigan, kapatid, kamag-anak, at kapatid sa mga pananampalataya. Sa umagang ito, ako ay magbibigay po sa inyo ng magandang mensahe mula po sa salita ng Diyos. At babasahin po natin sa kabanal-banalan pong banal na Biblia. Alam niyo po ba na lahat tayo ay nagkakasala araw-araw? Lahat po tayo ay nagkakaroon ng malaking pagsubok dahil sinusubok po tayo ng kaaway. Kung gaano po talaga katatag ang ating pagmamahal sa Diyos, ang ating puso at isipan. Alam niyo po ba na sinasabi po dito sa banal na kasulatan, ayan po, na ang magmamana lamang po ay yung matuwid. Pero po, ang topic po natin ngayon ay tungkol po ito sa mga taong hindi matuwid. Alam niyo po ba may sinasabi po ang banal na kasulatan na ang hindi matuwid na mga tao o makasalanan ay hindi magmamana po ng kaharian ng Diyos. So babasahin po natin dahil ang topic po natin ngayon ay ang hindi matuwid na mga anak ng Diyos o yung mga taong makasalanan. Babasahin po natin ito sa 1 Korinto 6:9-10. At ang ating pong manunulat ay si Pablo. Sinulat niya po ito sa lugar po ng Efeso at natapos po sa taong C55 na taon. So aking mga kaibigan, kapatid, kamag-anak at kapatid sa pananampalataya, ang mensaheng ito ay kailangan po ay mapaabot sa inyo saan sulok man kayo ng mundo. Ang babasahin ko po ito ay yung mga taong hindi matutuwid. At para malaman nyo po bakit hindi po tayo, kayo, sila makakapasok sa kaharian ng Diyos. Dahil po ang mga hindi matutuwid ay hindi makakapasok talaga. So ibig sabihin, may babala po. So babasahin natin ha. Mula sa, ayan o. Mula sa 1 Korinto 6:9-10. So, sabayan niyo po ako at magbabasa po tayo para malaman niyo po kung ano talaga sinasabi po ng Biblia para po sa mga taong hindi matuwid o makasalanan. Sabi rito, hindi ba ninyo alam na ang mga di matuwid ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong magpalinlang ang mga immoral, sumasamba sa idolo, mangangalunya, Lalaking nagpapagamit sa kapwa lalaki, lalaking nagsasagawa ng gawaing homosexual, magnanakaw, sakim, lasenggo, manlalait, at mangingikil ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. So ayan po mga kapatid ko, kaibigan, mismo ang banal na kasulatan ang nagsasabi dahil ito'y salita ng Diyos na si Jehovah. Nag-warning na po sa atin o nagpaalala na ang lahat ng hindi matuwid ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos. So ano pong hinintay natin? Kailangan pa natin magbago na. May pag-asa pa po tayo habang hindi pa po huli ang lahat. Dahil tayo pong mga tao ay makasalanan, ay maaari po tayo magbalik sa Kanya. Ang gagawin lang natin ay magsisi at humingi po tayo ng kapatawaran sa Kanya. Araw at gabi, isuko po natin ang ating mga kasalanan. Bago po tayo matulog, magdasal, at makipagkasundo po sa Kanya na patawarin tayo at lahat ng mga bisyo at gawain natin ay alisin natin sa ating buhay. Kaya ako, ikaw, tayo, kailangan na magbago para makapasok tayo sa kaharian ng Diyos. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kapatid. And ingat palagi. God bless.